Good morning. Welcome to our YouTube channel, Elsa Resorts. Dito kami ngayon umaga sa Elsa Resorts. Dami namin magkasama. Maaga pa kasi, mag alas 8 pa lang umaga. Kaya wala pa naliligo. Malinaw pa ang tubig, oh. Pangalawang punta ko na ito dito.
Hindi pa nalinisan yan.
Di pa? Pwede na rin, <laughs> pwede na rin yan. <laughs> Ayan, oh, sinasabon. Di ba tatlo lang, tatlo ito? Apat. Pambata. May pambata, oh. Linilinis itong isa, oh. Ang ganda dito. Panalo dito sa Elsa Resort. Ito ang cottage namin, oh. Ayan, oh. Mga cottage. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang cottage.
Gusto ko litratuhin to. Ako naglitrato.
Kuya, yung building na yan, sakop pa ng Elsa Resort yan? Sakop pa?
Lahat yan. Mayroon pa doon.
Ah, mayroon pa swimming pool doon sa kabila?
Oh.
Ay.
Jacuzzi yan.
Ano, jacuzzi? Hapon ang may-ari?
Hindi. Yung mainit na tubig sa swimming pool.
Ah, mayroon pa palang swimming pool dyan.
Mayroon pa doon sa likod. Mayroon pa yan.
Madami?
Oo.
Oh, ang ganda pala.
Mayroon pa yan dyan.
Saan ang daanan? Pwede, Pwede puntahan?
yan. Oh, sige. Dyan, oh.
Parang videohan ko.
Sige, sige.
Pagka-upload ko sa YouTube, parang marami ang makakita. Maraming maliligo dito.
Ito. Yan, eh, private yan. Jacuzzi yan. Mainit na swimming pool.
Ang galing pala, ang laki pala nito.
Ito pa, oh. Ito.
Ayos, ah. Ayun, dami pala dito swimming pool. Ay, grabe, ang ganda dito. Ang dami palang swimming pool, oh.
Meron pa doon.
Ayan, binidyohan ko na, kuya.
Meron pa doon, oh.
Ang dami palang swimming pool. Ay, ang ganda.
Mayroon pa doon. Doon, oh.
Sino ang may-ari nito?
Si Elsa.
Elsa? Pilipina?
Oo, asawa niya. Ha?
Elsa.
Taga Cogeo, si Kuan, Si Mulong.
Si Mulong ah. Yung may-ari nito.
Ayun.
Asawa, sa asawa ni Mulong.
Ang ano ni Lilibet, asawa ni JC, eh, pamangkin na asawa na may-ari ng bookstore doon, yung si Mulong.
Oh, yun. Yun.
Kaya, oh, nakapaligo na rin sila JC dito.
Yung Elsa, yung, Yun ang Elsa. Asawa ni Mulong.
Oo.
Dati to,
Ang tatay niya si ano, si tiyuhin ni ano, ni Lilibet ay kapatid. Magkapatid sila sa ama. Kalimutan ko na.
Yung mga namin si Mulong sa Coast Guard namin.
Ha?
Kami namin sa Coast Guard namin si Mulong.
Ah.
Cogeo. Di ba may
Nakapaligo na rin sila dito.
May bookstore sila?
Oh, National Bookstore.
Malapit na kami doon, bahay namin.
Ah, malapit na kayo. Yan, eh, private yan.
Private?
Oo. Mahal yan. Jacuzzi yan. Na swimming pool na mainit.
Ay, oo.
Bago tayo yan ah. Pagpunta natin, wala pa yan eh.
Ganun pala.
Dito naman.
Ang dami palang swimming pool dito.
Oo. Wala Wala sinabi ko yung sa India, no?
Ay, grabe. Oo, napakaganda dito. Panalo ka dito. Kaso wala tayong discount. Dapat mayroon tayong discount dito. Senior tayo. Tingnan mo bilang papaya. Ang bababa lang, oh, no? Ayan, oh. Bawal pumitas. Ang baba ng papaya. Ang daming bunga, oh. Grabe. May talbos kamote. May mga kamote pa, oh. Alright, dito na magtapos ang aking video. Paki-like, subscribe. Parang updated po kayo sa mga susunod ko po na video. Okay na po.